Oh, yun ayun yung ano na namin oh, sa baba.
Tingnan mo.
Sige, sige.
Nasa taas kami.
Ayan,
Tingnan mo yung yan.
Grabe, ang taas na.
pinakatuktok na yan.
Alam mo ba yung sinasabi ko?
Ayun, ayun, oh.
Yung
Okay, Okay!
Ay, grabe oh!
Okay, guys.
Pinahirapan.
So,
Oh, picture, picture.
Pinahirap.
see you at the top!
Yes, ayun at the top!
Ay, nalulula pa din ako.
Dito yung top!
See you at the top!
Top na talaga kami, nasa top na talaga kami.
Mataas pa! Oh my God! Oh my God!
Wala, di na, wala, di na gumagalaw.
Malalaglag na kami. Wag naman.
Oh, my stop!
Nalulula.
Wala, nag-stop.
Ah!
Wala, nag-stop.
Okay, traffic, traffic, traffic!
Ano nangyari?
Stop na.
Wala, nag-stop. Lahat tayo.
Dito na tayo. <laughs> Ganyan talaga.
Baba na, baba na.
Baba na, Mike.
Nalulula pa din ako, Lord.
Nag-stop, no?
This is not working.
Ano to?
Hindi, may ano lang.
Oh my God.
May, may sumakay.
Hindi, wala namang nag-stop dito nung ano eh.
Hello?
Uh, uh.
Eh.
Hindi naman nangyari sa atin to eh.
Eh, wag ka naman ng ganyan. Tama na.
Hello.
Baba na lang tayo.
Never naman nangyari sa atin to eh.
Paano ka bababa, Mike?
Kapit tayo sa taas.
Hala, naubusan ng makina.
Naubusan na gasolina.
Makina.
Ay, naplat, naplatan tayo, naplatan.
Naubusan ng, naubusan ng gas.
Naplatan tayo.
Gasolina.
Shh, huwag ka maingay. Ang ingay daw kasi natin.
Ma'am. Ma'am, picture.
Wala.
Huwag kayo maingay.
Hindi.